Meron akong nabasang isang comment ng uh, isang general, uh, at least yun yung pangalan niya sa social media, General something, na talagang one hundred percent para sa akin correct. Ang sandatahang lakas is supposed to be apolitical. Apolitical. Ibig sabihin, wala silang interest dapat sa nangyayaring politika. The problem with it, with being apolitical is halos lahat na nangyayari sa ating bansa may kinalaman sa politika. Lahat po. Even lahat related sa politika. Lahat. Even nga sa maliliit korporasyon, politika pa rin yan. Kung sino yung pinaka pinaniniwalaan nila doon o yung pakikinabangan nila, doon sila kumakampi. Ganon din ang korporasyon, politika. Pag magpapa-appoint ka somewhere, political. Para ma-promote ka, politika. Pero ibig sabihin talaga, may kinalaman sa gobyerno ng bansa natin. Hindi mo naman maihihiwalay ang politika sa gobyerno eh. Na nagsisilbi sa taong bayan eh. Na, o dapat na nagsisilbi sa taong bayan. <clears throat> Ngayon mga kapatid, yan ang isang masasabi kong tactical advantage ng mga rebelde, particularly N P A or mga rebelde na hawak ng oligarko, because they are part, they are heavily engaged in partisan politics. Marami sa kanila naging bata ng oligarko, naging uh, party list representative pa yung iba, pinondohan. And the, and the party itself, di ba C P P, Communist Party of the Philippines, N P A, National People's Army. Yung army na yan, kadikit yan ng C P P, Communist Party of the Philippines. So it is a military arm na partisan politics. So doon pa lang talo na ang taong bayan. Pero may remedyo naman eh. Maisip lang ng sandatahang lakas na kailangan nating ma-involve sa politika kapag ang pinag-uusapan na yung kapakanan ng taong bayan. Protection of life, liberty, and property. The protection of uh, our sovereignty. The protection of the Filipino. Kung nakikita mo na na yung pamunuan mo, hindi naman sumusunod, binabalahura yung konstitusyon, eh, yung pagpapadala pa lang kay P R R D sa The Hague, that is an affront to our sovereignty. Kaya nga lagi ko sinasabi, tangina, bakit hindi hinarang ng pulis o ng sundalo? Eh, pambabalahura sa sovereignty rin eh. Pero isang tao, lalo pat bayani, dadalhin mo ron. Walang legal basis ang putang inang yun eh, wala. And I believe na kahit signatory pa tayo ng I C C, walang legal basis. Kaya ang paikot-ikutin yung gawin nila, katarantaduhan.
Yung paglalagay ng mga base, paglalagay ng mga, mga weaponry ng Amerika somewhere there sa norte. That is an affront to our sovereignty. Madadamay tayo sa away ng ibang bansa. Particularly pag nag-away ang China sa Taiwan. So para kanino ba talaga dapat ang sandatahang lakas? Di ba dapat para sa Pilipino? Ano yung kapakanan ng Pilipino na tama? Dapat ba ninanakaw yung pondo? Okay lang ba pag kasali kayo? Okay lang ba kapag ka, di ba? Magbubulag-bulagan ka basta naaambunan ka? Ang mali ay mali eh. And kung may tactical advantage yung kalaban, you have the advantage of being the legitimate armed forces of the Philippines. Lehitimong sundal, kasundaluhan ng Pilipinas. Ay pagtanggol yung mga mamamayan. Kaso binobobo yung kasunda, kasan, sandatahang lakas eh. Hindi sila dapat kasali sa partisan politics. Hindi. Dapat meron silang kakampihan na partido na makakatulong talaga sa taong bayan. Not unless ayaw din nila si, ayaw nilang lahat si Sara Duterte yung papalit. In which case, kung ayaw ng kasundaluhan ng Duterte, di magtawag tayo ng snap elections. Kaya nga sinasabi ko madalas, ang people power ay magsisimula sa sandatahang lakas. Bakit kamo? Pag ang sandatahang lakas, pinrotektahan niya yung mali. Iniisip niya lang yung chain of command. Ah, commander-in-chief ko addict, pero kailangan ko siyang protektahan. Pag gano'n ang pag-iisip at hindi yung konstitusyon at hindi yung taong bayan yung pinotektahan niya, maraming magrarally dyan, mamamatay. Papatayin ng sundalo. Uutusan sila ng mga politikong gago na patayin yung mga taong nag-aaklas. Gagamitin silang private army na protektahan yung kanilang mga ari-arian at yung kanilang pwesto sa gobyerno. Kaya dapat maintindihan sana ng kasundaluhan natin. Eh, we are here to serve and protect. Gusto ko ba yung pag wala na ako sa serbisyo at yung anak ko, yung apo ko, yung gagawin namin, ganun din lang ang gagawin ng mga, di ba? Ganun lang din ang gagawin nitong ng kasundaluhan by the time na wala ako doon, walang kwenta. There is nothing to follow eh. There's nothing good to follow eh. Wala kang nakikita kabutihan sa sundalo ngayon eh. Talagang gamit na gamit lang sila. And there, hindi sila, wala, wala nangyayari sa kanila. Pag may alingas-ngas ng something, bonus. Tapal pera. Tapal pera. Eh kaso yung mga kapamilya nyo, hindi naman lahat sundalo. May mga benepisyo na hindi dapat napupunta sa inyo, pero sa inyo binibigay na in the long run, binabaha yung pamilya nyo. In the long run, simot ang PhilHealth nyo. In the long run, pahamak sa bansa ang nangyayari. In the long run, baka may napondohan na, may nag-insertion na ghost project, pinondohan niya yung N P A, papatayin pa kayo. Kailangan nyo ma-realize to.